Magandang hapon mga ka-hunter. Tayo po ngayon eh magtatrabaho na uli, mag-ooperate ng backhoe. Tayo po ngayon eh, hindi pa makapag-hunt muna ng mga pamamaril ng bato bato. Eh, kailangan na po magtrabaho at para may panggastos at pambaon na eskwela. Eh, pag wala akong trabaho, walang operation, yun lang po libangan ko, mamaril lang po ng bato bato para nakakapaglibang na, may pang-ulam pa. Ay, ito po yung gamit ko ngayon, no? Pang-project lang, bago. Okay po tayo ng pundasyon. Hinukay ko nga pala kung ano, yung ugat ng puno ng mangga. Ano po, yung ugat na yan. Laki. Tagal kong hinuhukay. Inikutan ko muna ng hukay bago ko bunutin. Tinanggalan ko muna ng mga ugat para madaling bunutin. Kasi pag hindi ganun ang ginawa, mahihirapan, matagal lang ano. Kailangan talaga pag nag-hukay ng puno ng mangga, hukay muna yung mga ugat, papatirin muna. Paikot, hukay muna paikot. Ngayon, pag nahukay na paikot, pwede nang bunutin, hilahin ng paunti-unti. Ayan, kalaki ng pagkagawa. Ang pinukay ko. Ayan, buong puno na yan. Ayun nga pala, ano, di walang mga nag-comment po sa video ko nung nakaraan na shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking munting video. Sana po huwag po kayo magsawang suportahan po yung aking video at panonood sa mga viewers po natin. Maraming salamat po sa inyo. Napadaan po. Saka po yung mga nagko-comment at nag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo. Saka na lang po ulit tayo maghahunting ng wild dog at trabaho po muna ulit.
Maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa inyo lahat. Yung mga padaan po sa aking munting channel, shoutout po sa inyo lahat. Pati na rin po yung mga nag-comment. Di po ako pa nakapagdala ng isa shoutout po natin. Eh, shoutout po sa inyo lahat, mga viewers po, tsaka yung mga nag-follow po sa aking video, tsaka po yung mga nag-comment. Shoutout po sa inyo lahat, mga ka-hunter. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sige po, hanggang dito na lang po. Tayo po ay mag-iingat lagi at sana po huwag po kayo magsawang sumuporta ng aking munting channel. Kung mapadaan po kayo sa aking munting channel po, eh, paki-like and subscribe na rin po. Tsaka pakipindot na rin po yung bell button para po lagi po kayo update sa aking i-upload na video. Kaya po yung gamit ko ngayon. Bago. Bago. Lalabas lang. Ang oras pa lang ng RPM niya kung nakabasa, no? 19 hours pa lang ang takbo. 19 oras pa lang kanyang ang oras niya. Apo. Ito yung kaya po natin ng ano, pundasyon. Lumaki na ng pagkagawa, no? Sige po, hanggang dito na lang po tayo. Sa susunod na lang po uli. At palagi po kayo mag-iingat. Salamat po sa inyong lahat.